Eh! Tara, kakain! Ayan guys, ayan kasama ko si Jollibee ngayon.
Ano? Tara na!
At siyempre mga bar, kakain kami ngayon sa Jollibee kasama si anak ni Bibi Jollibee.
Mini Jollibee, mini Jollibee.
Tara, tara, kain tayo.
Sa Jollibee na tayo. Bida ang bata. Sa Jollibee na tayo.
Uy! Nandito pala yung papa ko.
Uy! Uy, papa mo!
Uy, ako dyan ako. Oh, si Papa tumawag.
Uy, papa!
Diyan pala yan.
Uy, nandito yung nandito yung sa labas. Pabayaan nila eh.
Ayayain mo. Ayayain mo.
Tara pa, tara na, tara na.
Ayaw mo! Go!
Kain na tayo sa Jollibee.
Go, Jollibee!
Tara. Tara na.
Jollibee, Jollibee na tayo.
Order tayo Jollibee, tara.
Man, man. Man, man.
Papa, paano pa?
Jollibee siya, hindi si Bibi Giant.
Jollibee yan.
Kain dito eh.
Grabe si Jollibee.
Tapos nagkakagulo. Ay, sa kakagulo, lumabas yung anak ni Jollibee ngayon twenty twenty-four. Ayun, pati yung... Hoy! Yung niluluto nyo! <laughs> Tunog na yung niluluto nyo! Bago pati yung Grab. Kuya, yung de-deliver mo, kuya! Kuya, yung de-deliver mo! Hey! Order ka na! Order, hawakan mo. Hawakan mo. Pwede ba sa
Ano pa? Anim na T one. Anim na T one.
Anim, anim.
Dine in po, dine in.
Ano order mo? Ano order mo?
Ano tayo? Order tayo ng ano?
Malaki ba manok nila dito? Malaki?
Ate, man, malaki daw manok nyo.
Malaki ba yung manok niya dito?
<laughs> Kasi maliit na lang yung Jollibee.
Ate, puro ano, puro paa ate ah. Dine in po, puro paa po.
Tapos, tapos yung coke, ano lang.
Ah, paa, anim pa na
Ah, coke lang.
Ah, coke na lang po, lahat coke.
Tapos ice cream na ano, yung sundae, anim din.
Yung, yung ano sa akin, spicy.
Na-order na eh. Oh, yes, spicy, spicy yun ah.
Ay, spicy pa. Ah, wala na. Wala na.
Wala nga na eh. Wala na spicy.
Wala na daw. Wala na.
Tanong mo na kung dito yung branch mo.
Branch mo to?
Ay, ate, dito ba yung branch ko?
Kanina pa namin nahanap yung branch niya eh.
Oo, dito na pala matatagpuan yung branch ko eh.
Ano pa po?
Ah, ano pa daw? Ano pa daw?
Ah, wala na sundae.
Ano ate? Pwede ba magtrabaho rito?
<laughs> Crush ka niya, te. Crush ka niya. Ano siya? May price na ba kasama?
Ayan po, price po.
Ah, sige, sige.
Ate, tama po.
Nag-add po kayo ng price?
Anim din po.
Anim na price. Super. Regular lang po or large na po?
Ah, re- regular na po. Ah, ah large na po, large. Ah, ah, dining kami rito.
Okay na po?
Okay na po.
Ah, uh, lang po.
Anim yun, ah.
Anim na one piece chicken po with Coke po yung drinks. Ah, anim na large fries po. Yun lang.
Ah, bossing pala ako rito eh.
Hey! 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 Renz, Renz! Sa Jollibee na tayo, bida ang bata. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba.
Para makita yung tao.
Ito, pwede na sa akin, hotdog. Jollibee. Paparapapa.
one thousand. Andito pa.
Renz, Renz. Renz, basta't sa Jollibee.
Dito ang kaya.
Ate, single ka daw. Dito daw sa'yo, sabi niya.
Dito pala mga ano ko eh, mga
O, yung mga ano.
Kamusta mo? Kamusta mo?
Kamusta mo, kamusta mo?
Kamusta mo? Kung nagtatrabaho na maayos.
Kamusta yung manager? Yung manager? Hey!
Sino yung manager ito?
Ah, ito. Ano to, inspection? Inspection daw po.
Thank you po, thank you, thank you. Tara, thank you, thank you.
Hey!
Ano kayo tangkol? Hawak na boss namin. Ay pala kay Di ba yan? Sa'yo, vlog.
Pamamahala mo.
Ayun, kinamusta ko yung mga ka-worker ko.
Ah, nag-inspection ka doon?
Ano special? Ano?
Kamusta yung mga chicken nila?
Okay lang, na- na-miss nila ako eh.
Namiss nila? Okay pala yung ano mo ah.
Hey! Bidang saya.
Uy, yan na, yan na, yan na.
Ayun na.
Nandiyan. Jollibee tayo.
Masarap talaga dito sa Jollibee. Ayun oh, kakabusog. Sana naman oh. Baka naman oh, baka naman Jollibee.
Hey! <laughs> Baka naman!
<laughs> Baka naman.
Jollibee, ito rin.
Hindi kami ng gravy.
Sabay mo na rin ito, Jollibee.
Sabay mo na rin, sabay. Oh, sabay niyo na rin, sabay niyo na rin. Sabay niyo na rin, oh. Sabay niyo. Ako na mag-serve sa inyo.
Aba, grabe ah.
Serve mo kami ah. Ako pa mag-serve po. Bilisan mo ah.
Ito pa, Jollibee oh.
Ano pa, sir? Ano pa? Ano pa ba, sir? Ano pa ba? Ano pa? Ano pa gusto niyo?
Gravy nga! Plato mo!
Wala na ba?
Sarap talaga ng gravy sa Jollibee. Ay, bi- kuha mo ako ng ano.
Naubusan ka?
Oo.
Gravy, ako rin, ako rin.
Sarap no?
Ano ko ba tayo?
Kuha mo ako.
Hmm.
Mangura ko tayo ng gravy dito.
May, may na siya gatas.
Mangungurakot daw ng ano, gatas.
Oh, na, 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 yun yun.
Wala, wala na.
Wala na. Wala na, wala na, wala na. Wala na, wala na, wala na. Wala na ba, wala na.
Sarap na sarap ah.
Uy, uy. Akin yan, pre.
Manok.
Boss.
Damat na, akin na lang to.
Boss, akin yan, akin yan.
Bago. Ah, saba, saba. Ay. Gago. Siyempre dito sa games na to, ah, price challenge kami, pabilisan kung sino ang mabilis kumain at siya magbabayad ang matalo nito.
Renz, lagyan mo siya. Lagyan mo yung kanya. Lagyan mo, lagyan mo. Lagyan mo siya.
Eh!
Sa akin na to, sa akin na to yung puso niya. Wala, thank you pa. Bye-bye. Thank you, thank you pa. Ay, bahala mo dyan, ha. Mag-duty.
Ala, sila mo na bahala.
Sila naman ang bahala.
Mag-work sila. Mag-work.
Bye pa.
Diyan lang, diyan lang.